Ilang weeks na nga lang ay malapit na ma-expire ang condensed milk, kaya naman ginawan ko na ito ng paraan. Magandang araw, as you can see nga is busy si Yumi sa kanyang ginagawa. Sobrang tagal na kasi na-stuck itong swimming pool niya at hindi na nagagamit, kaya naman ganito na yung kulay. Wala rin kasi kami talaga mapagpwestuhan dahil hindi naman pwede na sa loob ng bahay. Nabanggit niya kasi sa kanyang daddy na gusto niya mag-swimming, pero dahil madumi nga ay kailangan niya muna itong linisan. Don't worry, dalawa po kami dyan naglinis dahil hindi niya naman yan kaya. Nakakatuwa lang talaga makita yung improvement sa ating mga anak na marunong na silang magkusa o dito na pumapasok yung word na initiative. Base nga sa pinag-aralan namin lately sa I C D P is maganda na i-follow niyo yung initiative ng inyong mga anak dahil sa parang iyon ay nabibigyan sila ng damdaming pagpapahalaga. Habang enjoy nga sa pag-swimming ang magtita ay hindi pwedeng wala kami sa tabi nila. Isinakto rin kasi namin yung time na habang busy sila sa paglalangoy ay inihahanda na rin namin yung ingredients na gagamitin para sa buko salad. Saktong-sakto nga talaga dahil ang tirik na tirik ang araw at ang init ng panahon. Habang nagabukas si Mister ng buko ay ako naman yung manigkayod. Dapat ganito talaga teamwork kahit sa maliit na bagay. Bawat bukas nga ng buko ay panahingi naman itong si Yumi. Maya't maya nga ay natutok na sa amin yung araw kaya naman nilagyan agad ng harang ni Mister yung kanilang inflatable pool. At least sa ganitong paraan ay mas ma-enjoy pa nila yung kanilang paglalangoy. At dahil tapos na ako sa pagkayod ng buko ay ako'y nauna na sa loob upang nang sa ganun ay matimplahan na yung buko salad. At aware naman ako na super easy lang ito sa ating mga mamis na gawin. Basta inuna ko lang itong fruit cocktail, tinanggalan ko lang siya ng sabaw. And nilagyan ko muna ng condensed milk ang buko upang nang sa ganun is mabilis na siyang haluin dahil ito ay mabasa na. And after nga nun, isinunod ko na itong fruit cocktail at nilagay pa unti-unti hanggang sa maubos. Next is ang ating cheese. Hiniwa ko lang yan ng pa-cubes and then nilagay ko na rin directly sa buko. Pagkatapos nga, hinalo-halo ko lang hanggang sa makuha ko yung magandang consistency. Kung mapapansin nyo nga is hindi ko na yan nilagyan ng all-purpose cream dahil ito'y mahal at kami lang rin naman ang kakain sa bahay. Kumbaga merienda lang, wala namang any occasion. Tinikman ko na nga rin itong gawa ko after ko makuha yung magandang consistency upang nang sa ganun is malaman ko kung sobra bang tamis or matabang. At ito nga, tapos na nga ako. Bali, lalagay ko na lang ito sa ref para naman maserve na mamaya. So hanggang dito na nga lang ako. Salamat sa inyong panonood. God bless!